Good morning sa ating lahat. Blessed Thursday. Ang bilis ng araw. So ngayon, magluluto ako ng aking lunch. Magluluto ako ng indo. So ayan. Tapos, magpiprito ako ng egg. Yellow egg kasi yung white, breakfast nung panganay kong alaga. So, ipapatong ko lang yung fried egg dito. Yan. Gawa tayo ng ating lunch. Yung mga alaga ko, guys, ay hindi pa sila nagla-lunch dito. So, ako lang yung prepare ng lunch ko. Tapos, kung ano na lang maisipan natin. Minsan ayoko na magluto ng rice kasi kulang naman yung kakain. Tapos, alam mo naman, tamad tayo maghugas ng mga kaldero. Pipilitan lang tayo kapag nandito na sila. Need natin magluto. Ita-timer ko yung ating noodles. 3 minutes. Siguro okay na siya. Ayan. So, maaga ako magla-lunch para tuloy-tuloy yung ating trabaho. Tapos na ako maglinis ng bahay, CR. So, mangangalkal tayo ng ating ibang gagawin para hindi tayo naaaga. Nasanay na rin ako na hindi na ako kumakain ng rice sa tanghali. Noodles, minsan udong, minsan bread, ayun lang. Kasi okay na rin kasi tumaas na rin yung aking timbang. So, 1 year na ako dito. 41, 41, 42, 43, 44, 46. So, nadagdagan ako ng 5 kilos. So, okay na rin kahit hindi tayo mag-lunch ng rice. Sa gabi lang. Ayan, luto na ang ating lunch. So, yun lang, luto ng ating lunch. So, kain muna ako. Thank you for watching. Have a blessed day po sa ating lahat.